Dahil naisabatas na nga po itong panukalang batas na naglalayong itigil ang paggamit ng mother tongue bilang paraan ng pagtuturo sa kindergarten hanggang grade 3 sa bansa. Ngayon, may makakapanayam po tayo mula po ito sa Teachers Dignity Coalition, mula po ito sa grupo ng mga guro. Ay ating po makakapanayam si Chairman Benjo Basas. Chairman, magandang umaga po.
Yes, ma'am. Magandang umaga po. Magandang umaga sa lahat.
Chairman, ano pong reaksyon nyo dito sa naisabatas na panukalang batas na itigil nga po yung paggamit ng mother tongue sa mga pagtuturo sa kindergarten hanggang sa grade 3?
Unang-una po, medyo nalulungkot po tayo dito, no? Kasi maganda naman talaga yung layunin, ano, itong MTBMLE, no? Itong mother tongue based, no? Multilingual education, ano? At ito ay bahagi, no, ng K-12 program, no? Kaya lang dito sa panukalang batas, no, amending, no, that particular provision of the K-12 law ay hindi na ito ipagpapatuloy, no? At ibabalik, no, doon sa Filipino, no, o Ingles, no, yung pagtuturo sa by the way, kinder, no, and up to grade 3 po, no. Well, batid naman po natin, no, na may mga problema, no, na kinaharap yung pagpapatupad nito, no. Kagaya nung kakulangan sa mga materyales, no, yung ortografiya, no, and of course, no, yung kakulangan din, no, doon sa pagsasanay, no, sa ating mga guro, no. Pero yung mga yan ay maaaring solusyonan sana kung tutugunan, ano, ng ating pamahalaan, in particular ng DepEd po.
Chairman, since nabanggit niyo po na susolusyonan, ano po yung nakikita niyong solusyon kaugnay nga po dito sa isinabatas na Mother Tongue Bill?
Well, since ito po ay isa ng batas, no? Ibig sabihin po, no, eh, sa mas malawak, no, I believe, no, sa mas malawak po, no, na bahagi, no, ng ating education system ay hindi na, no, gagamitin itong MTBMLE, no. Sayang, no, ayun nga po yung ibig namin sabihin, ang solusyon sana ay tugunan yung mga nakitang problema sa pagpapatupad nitong MTBMLE nung mga nakalipas po na panahon, ano. Pero ngayon, siyempre, by the way, no, ito naman po ay well, dito sa batas po, no, na tatapos lang, no, kasi hindi naman ito pinirmahan ng Pangulo, eh, lapse into law ito, no, kaya <laughs> hindi ko mabanggit, no, na inaprobahan ng Pangulo, no, but of course, no, that's the effect, no, of it, no. So ito ay ngayon ay Ay batas na, isang na batas, no? Hindi naman dito sinasabi, by the way, no, na totally kaya alisin yung MTBMLE, no? Kundi doon sa mga lugar, no, na talagang monolingual, walang ibang wika ang ginagamit, no, ng mga bata sa kanilang household, no, at sa kanilang komunidad, no, pwede pa rin naman, no? At ito ay depende na lang, no, kung paano ito maipatutupad ng Department of Education. Still, no, yung DepEd pa rin po ang inuutusan ng batas, no, na magsagawa, no, ng pamamaraan, ano, upang ipatupad, no, itong MTBMLE pa rin, ano, at bagamat ito ay limitado na.
Chairman, magandang umaga po. Si Riz po ito. Paano po makakaapekto sa mga paaralan o sa mga estudyante at guro yung kung sakali mang ipatigil na itong mother tongue basis, yung paggamit ng mother tongue sa mga schools?
Well, yun po, no, ang siyempre, no, sa mas maraming bahagi ng ating bansa po, no, yung may kanya-kanya kasi tayong mga wika, no, dito sa Pilipinas, and that's part of our culture, no, and our identity, no, as a nation, ano po, no. Marami po sa ating mga probinsya, no, mga lalawigan, no, ay may kanya-kanyang wika, no, at lumalabas po, no, itong Tagalog, no, or Filipino, no, and English, no, are foreign languages, no, kapag ka in-apply po natin, no, doon sa iba't ibang mga komunidad, no. Kaya nga sabi nga ho natin, no, eh baka ituturo mo, no, ang bagay, no, o gagamitin mong pangturo yung wika na foreign, no, doon sa mga bata na hindi naman ito kilala, syempre mas meron dong confusion, no. That's by the way, no, the essence, no, of MTBMLE, no. Nagko-communicate ka sa bata, no, gamit ang wika na nauunawaan niya, no, at more so tinuturuan mo yung bata, no, ng mga mahalagang konsepto ng pagkatuto sa kanyang mga unang taon ng pag-aaral, no, gamit ang wika na kanyang nauunawaan, no. That's the essence and that's the rationale, no, kung bakit po meron tayong MTBMLE, no. Ngayon po, no, aalisin natin ito, no. Ibig sabihin, tuturuan mo yung bata, no, na let's say yung bata na Bisaya, no, tuturuan mo sa Tagalog or sa English, no. Sa Mga konsepto, no, na hindi niya nauunawaan, ano. So yun po yung isang limitasyon ngayon, ano, kung bakit sinasabi namin, ano, na sana ay pinaigting, isinaayos, no, at tiniyak, no, na maipatutupad sana ang MTB-MLE, no, imbes na ito ay alisin. Yun po.
Chairman, posible bang mahirapan itong mga guro o estudyante, halimbawa na lamang po sa Ilocos, Visayas, tsaka po sa Bicol?
Yes po, no, kasi ang kausap mo yung bata eh, no? Kung yung bata ay walang ibang alam na wika, no, kung
Mhm.
nagtuturo tayo, di ba, tinuturuan mo yung bata sa Pagudpud, no, na ang kanyang wika, no, doon sa kanyang komunidad, sa kanyang bahay, no, ay Ilocano.
Mhm.
Tapos tuturuan mo siya na using Tagalog, no, or Filipino, no, for that matter, no, ay natural, no, maaring mahirapan, no, yung bata, no. But I trust, no, our teachers, no, na magkakaroon talaga ng mga adjustments ito, no, kasi syempre kung yung teacher at yung bata ay pareho naman, no, ang wika na kanilang ginagamit, no, eh talagang mag-a-adjust, no, yung teacher, kasi di mo pa pwedeng turuan yung bata, no, ng lalo na kapag kinder, no, or grade 1, no, na unang tungtong pa lamang niya sa school ay wala na siya ibang alam na wika, no, kundi yung wika, no, ng kanyang household, no.
Mhm.
Kaya talagang mag-a-adjust talaga yung ating mga teacher. And I hope hindi naman po sana, no, hindi ito maging malaking balakid, no, dun sa pag-aaral ng mga bata.
Mhm.
Pero sabi ko nga po kanina, no, well, at least, no, kinikilala ng batas na ito, no, ngayon, ano, na itong bago na ito, no, kinikilala na doon sa mga areas na merong na monolingual, na isang wika lang ginagamit ng mga ng komunidad, no, ng mga bata at maging ng mga guro, no, ay papayagan pa rin, ano, na gumamit ng MTB MLE.
Mhm. Mhm.
Ayun.
Chairman, sa tingin niyo po ba higit na kinakailangan ito, na kailangan po ba talagang alisin yung mother tongue na paggamit and kailangan po bang i-repeal itong Republic Act 12027?
Well, sa kasalukuyan kasi sobrang bagong-bago pa lang, no. So parang yung pag-repeal nito eh mangangailangan na yan ng isang congressional action, no. Pero as I have mentioned po, no, eh yung provision na yan, ano, ng K-12 law, no, ay dapat po na-enhance, no? Dapat po ay tiniyak na may patutupad, no? At hindi naman kami naniniwala na dahil hindi na ipatupad ang isang provision ng batas ay dapat itong alisin. No, in fact, marami tayo, no? Marami tayong mga polisiya, no, na hindi naman naipatutupad ng mabuti, no, pero nandiyan pa rin yung batas, no? Kasi ang challenge ay paano ito ipatupad, no, at hindi yung paano ito alisin, no? So yun sana, no? So tungkol po doon sa pag-repeal nito, no, sa tingin ko kailangan po natin, ano, ng isang another policy, no, regarding this, no, kung paano ito pauunlarin. I understand yung mga advocates po, no, ng MTBMLE, nagre-regroup <laughs> ngayon, ano po, at mukhang magkakaroon po, no, ng mga advocacies po na mas matataas, no, para po sa pagpapatupad, no, nitong MTBMLE sa ating bansa. In fact, baka nga hindi po natin, ano, kailanganin pa, no, yung isang batas, no, para dito, kasi kinikilala rin naman ng amendment na ito, no, na pwede pa rin naman yung MTBMLE. Dapat lang po talagang paunlarin. Even our constitution po, no, recognizes, no, our different languages, no, the multilingual, no, character of our society po.
Chairman, last na po, talaga po bang makakatulong yan sa sektor ng edukasyon o pagtutuunan na lang ng pansin ng iba pang problema gaya na lamang po yung mga bumababang reading comprehension grade ng mga estudyante?
Magkaugnay po kasi ito, no, magkaugnay yung paggamit, no, ng wika, no, na kauna-unawa sa mga bata, no, as medium of instruction, no, sa kanilang mga subjects, no, doon sa kanilang pagkatuto, doon sa kanilang understanding, no. Kaya we believe, no, na dapat ayusin, ano, hindi naman ito nakahiwalay, no, at dapat pong maging maayos, no, yung kalagayan ng ating mga bata, and we've been advocating for such, no, for the longest time, no, na kailangan naman po talaga ng ating mga paaralan, no, tugunan, no, yung mga pangangailangan. And this again, ano, this another well, take a look at this particular matter po, no, parang it highlights, no, the kumbaga non-responsive, no, character of our policies, no, doon sa mga usapin, ano, gaya po ng sinasabi po ninyo, no. Kaya mukhang hindi po na-hit natin, ano, yung problema, no, sa pamamagitan nito, no, at mukhang kailangan po natin talaga, no, tignan ano pa yung dapat gawin, no, ng ating estado, no, para tugunan po yung mga kinakaharap na problema ng edukasyon sa kabuuan, hindi lamang po dito, no, sa language of instruction.
Chairman, panawagan na lang po mula sa inyong sektor, sa education sector. Go po, Chairman.
Opo, siguro una, maraming salamat po, no, sa opportunity para maipaliwanag po ang aming posisyon dito, no, at kami po yung nananawagan, ano, sa ating mga eksperto, sa ating mga advocates, no, mga anthropologists natin, mga child psychologists po natin, no, and linguists, no, at mga academics, no, na sana ay magkaisa, no, at ma-analyze po ng mabuti ito. Yun yung aming panukala dati, no. Habang ito ay merong problemang nakikita tayo sa pagpapatupad nitong MTB-MLE, dapat po mag-usap, no, yung mga mambabatas at itong mga eksperto, no, na sinasabi po natin paano ito tutugunan. Ano. So, yun lamang po siguro at maraming maraming salamat po at magandang umaga.
Maraming maraming salamat po, Chairman, sa pagkakataon na inyong ibinigay para kayo'y makapanayam. Muli po, yan po ang Chairman ng Teachers Dignity Coalition, Benjo Basas.
Arangkada Balita.